Kailan nga ba nagiging labis ang pagseselo? Selosa ba?
Mama ko. <laughs>
<laughs> Alam mo, yung, yung selos na yan, tinik talaga sa buhay ang selos. Tinik, tinik, tinik. Yan ang alamin natin sa kaso ngayon. Ang pinagseselosan, siya mismo ang nagrereklamo laban sa bagong kinakasama ng kanyang ex. Ah! Masalimuot dahil nakakarindi na raw ang pagpaparinig at malalaswang bibig nito. Na para bang rumaragasang Selos Express.
Si Shirley po kasi, nilalandi niya kasi yung asawa ni Lea. Kaya nagtitinda si Lea, sinisiraan niya ang mga paninda ni Lea.
Nagsimula sa siraan ng paninda na nauwi sa selosan ng asawa.
Si Shirley po, narinig ko palaway sa mga kapitbahay at halos hindi niya kasundo doon.
Eh, ito kasi si Lea, may ugaling ayaw magpakumbaba. Kunting bagay, pinapalaki.
Ang kanilang pag-aaway umabot na sa barangay.
Galit na galit si Lea sa kanya, umabot sila sa baranggayan.
Ang nakalagay kasi sa blatter, nalugi yung mga puhunan dahil doon sa paninira ni Shirley kay Lea. Nagsimula rin yata sa mga relasyon-relasyon ng mga asawa dati.
Ang Selos Express hihinto na kaya sa istasyon ng pagkakaayos?
Shirley at Lea, harapan na! Shirley, bakit parang galit na galit ka?
Ma'am, may problema po siya sa akin.
Anong problema? Ha?
Parati niya akong inaasar sa pag dumadaan ako sa bahay nila, sa kalsada. Nagkaroon daw kayo ng something ni Rafael na panay parinig sa akin na matandang pilingera daw ako. Yun ang sabi niya sa akin.
Matandang filingera.
Opo.
Okay. Bakit? Ano ang problema? Dati ba yung magkaibigan kayo?
Hindi po, ma'am.
Ay, hindi. O so ano nga yung, ano, selos daw ang pinanggagalingan.
Opo, ma'am. Opo.
Sino yung pinagseselosan niya?
Ako po ang pinagseselosan niya.
Sa kanyang,
Sa asawa niya.
sa kanyang asawa.
Opo, ma'am.
Ikaw may asawa na rin.
Opo. Pero nagkahiwalay kami ng asawa ko nung bali isang taon din kalahati.
Isang taon ka nang hiwalay. Okay, so, meron bang namamagitan sa inyo ng asawa niya?
Meron naman po.
Ay? Ay, kakaiba. <laughs> Teka muna. Kakaiba.
Kakaiba. Pero siya'y nagrereklamo.
Pero po, nagkaroon po kami ng ano, mga tatlong buwan lang po kami.
Kasi puro ka kasi pa-charming, kaya ganun.
Ay, siyempre, nagtitinda ako ng sampagita. Anong gagawin ko?
Anong gagawin?
Pagka bumili.
Tama, tama.
Gusto mo kasing balikan, eh di wow.
Ay, siyempre, binibilhan niya ako ng sampagita.
Ah, sampagita.
Alam, hindi ko pagbilhan yan.
Ano hindi pagbilihan? Sinasadya mo lagi.
Tsaka di ba po, ang lalaki ang nagpapakita ng motibo.
Hindi, dumadaan lang naman ako. Kinakausap niya ako, kamusta ako, o ano.
Ginagawa, kinakausap, ikaw kasi nagsisimula, kaya gano'n.
Hindi.
Hindi ka naman kakausapin pag di ka nagpapakita ang motibo mo eh.
Pag sinasabihan niya ako, oh, nagka, ano, ano ba kayo ng asawa mo?
O, di ba? Hindi ka nagpapakita, hindi ka papakita ang
Sabi ko,
Sandali lang, sandali.
motibo, hindi ka ano ng asawa ko.
Magpasample ka nga, Carol, na nag, nagtitinda ng sampagita habang nagpapacharming. Paano?
Ah, ganito lang yan. Kahit hindi ako gano'n, ganito talaga to. Sampagita! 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 Kuya, bumili ka ng aking sampagita. Mabangong mabango. Mm. Oh, di ba mabango? Oh, ikaw, isa ka pa, nakatayo ka lang dyan. Sampagita, bumili ka na ng sampagita ko.
hindi.
Oh, di ba? Oh. Mapapabili yan!
Hindi po ako nagkakaganyan.
Ganon ba? Ganon, ganon?
Hindi po.
Ah, hindi ganon.
Malayo lang po. Sir, bibili po kayo na niya ng sampagita.
Dahil meron ka ng susunod na karir. Oh.
Sabi ko, Rafael, bibili kami ng sampagita. O para iano mo sa, sa, ano, sa puon mo, isabit mo para mabango.
Mm-hmm.
Ay nako, sa dami ng lalaki doon, asawa ko lang lagi mo inaalok ng sampagita mo.
Masama ba yung parating niya ako inaalok na kinakausap?
Ay nako, lagi kasi ikaw nagpapakita ka lagi ng motibo, kaya lagi ka padandaan sa akin.
Eh, siyempre, ba, eh, siyempre, eh, sasabihin ko sa kanya na
Ah, sandali lang. Eh, ikaw mismo nagsabi na... nag...
may mga anak din po ako.
Ah, teka muna. Sabi mo mismo, ikaw nag-umamin na nagkaroon kayo ng relasyon.
Opo, sa pag, uh, may relasyon po kami, kaya lang, matagal na po yan.
Kaya nga, tatlong buwan, sabi mo.
Tatlong buwan, pero wala naman po yung sabi na may live-in na ganyan, wala po.
Hindi naman live-in, pero meron bang sex?
Wala po.
Wala.
Wala po.
Walang nangyari sa inyong roma- roma-romansa.
Wala po, wala po. Wala po. Kasi,